Batangas City Public Market, New Market. Dito tayo sa may isdaan. Tingnan natin yung mga nagbababa ng isda dito. Malalambot ano? Malalaki na. Malalaki na lang. Yung mga banyere ng isda na yan, galing yan sa Sablayan, Occidental Mindoro. At ngayon ay bandang alas otso, alas nuwebe ng gabi. So ganitong oras sila dumarating. Ang karamihan sa mga dala nila dyan, tulingan at saka tambakol. And syempre, meron din silang mga tuna katulad ng mga pinakita natin kanina. Marami-rami din yung mga yan. So yung mga namimili ng isda, banyera, ay yan, tinitingnan muna nila yung laman. Kung maganda syempre yung dala nilang isda. Ang isang banyera, generally naglalaman niya ng forty kilo. Yung tinitingnan nila ngayon ay galunggong at saka tambakol yata din, ano. At ang taratuhan nila dyan, kanina sabi nila mga three thousand to three five. Depende yan sa season syempre at saka sa quality ng isda.
Tumawad eh. Kami tumawad eh.
Sino ka tumawad na trito?
Ako!
Si ikaw.
O, si Bundoy, ako muna. Ang, ang bilog magkano?
Yawa na kali yung yung balot ko eh.
Ang bilog magkano?
Ano limang hinihingi, tumawad kayo. Tatawad natin.
Ano, ano, ano?
Lima ang hinihingi.
Sa bilog. Quatro na. Tawag eh. Tawag mo muna. Alam mo kawil yan. Tanggalin natin yun. Makikita pa. Oh, ayaw na rin. Ayaw. Yan, mag-isip-isip ka.
Dalawa?
Ah, dalawa eh. Burot daw eh.
So sa side naman ito, yung mga isda nila kuya, sabi nila mga ano yan, mga muslo, sagisihin, maya-maya, mga malalapad din na isda yan. So binabalang nila yan dito kasi uh, maya-maya maghintay naman sila ng mga tatarato ng kanilang mga dalang isda. Dito naman sa kasa ni Ben and Fe, seven twenty-one Fish Casa, ang mga dumating na isda ay mga dalagang bukid na daw. Ito ay galing ng Antique. So magaganda.
Dalagang bukid.
Ah, dalagang bukid. thirty-five kilos ang box. Mga galing pa rin Antique daw ito. Ay di sinisilip-silip pa kung magaganda pa nga rin daw yung dala nilang isda doon.
Fast.
Wow!
She's so very nice. This quality.
Ay dalagang dalaga nga.
Dalagang dalaga.
<laughs>
Ah, grabe. Dalagang dalaga eh.
Tingnan natin yung laman. Dalagang dalaga nga.
Pulang-pula nga oh.
Abay, dalagang dalaga nga.
Oo.
Ano ba tita, ano masasabi nyo sa dalagang bukid?
Maganda.
Maganda po.
Maganda.
Saan po ang dala niyan? Saan po nyo?
Tanawan.
Tanawan ng tinda naman ang dala ni tita. Mga ilang box tita ang bibili natin?
Lima.
Limang dalagang bukid. Wow. Ano pangalan ni Tita Pam?
Aida.
Si Tita Aida. So, yung mga taga-Tanawan. <laughs> Punta kayo kay Tita Aida mamaya at ang dala ay dalagang bukid. Yun. Pero dumi-, tumingin din po kayo doon tita, yung sa mga galing Sablayan, Mindoro. Anong nagustuhan nyo doon?
Lapad laang.
Tulingan na lapad.
Pare, baka may makikita nga sa box na may halong lapo-lapo.
Ilang banyera tita?
Dalawa.
Dalawa. Magkano? Magkano inyong kuha doon?
Three, two.
three two. Okay, tulingan lapad. Galing Sablayan, Occidental Mindoro. Ang nakuha ni tita doon. So, dalawang banyera daw. Yan! <laughs>
Wala na.
Pare Pondo,
Tinutulak mo naman eh. Tinutulak mo naman, Sir Mare. Ay, halata.
Ay, nakakagulat.
Ay, ay,
Putang nanay, natakandadapa na ako. Natakandadapa na ako, makagaw lang yan, tama na.
halatang malambot eh, halatang malambot.
Huwag ka maingay. Yan! Ay, nako. Agura kala ko naman naipit na.
Kita pa sa Ibaan T V.
Wala na, nanay. Kuya, wag kayo pupus yan, makabubuking ako.
Mabubuking na, malambot.
Bigay lang ng iyo. Nakapalo ako doon.
Kapalo ka naman pala, insan.
Nakita ko ang video niya eh.
Nakapalot ka, nakapalot.
Mamaya na.
Ay,
Oo, wala na nanay. Tatlo lang.
salin niyo muna, ano.
Kailangan nga po yun. Apat.